Ano gagawin pagkatapos maligo? The deodorant! Ano ko sa mga bobo ha? Sa mga hindi tayo magagalit ngayon. Ano naman, gusto niyong tirahan yung kilikili ko, dito na lang kayo matulog. Kaliligo ko lang talaga, nag-makeup lang ako. Ayun, kaliligo ko lang. Pero ito na, kabila na. Ang bango. <laughs> Question ni Ramona. So far, hindi naman po nakakaitim. Meron po kasing deo na mabango lang, pero nakakaitim. Totoo naman yun, guys. Meron mga deo na ang bango nga, pero nakakaitim sila. But girly pops, ibahin nyo to. Ibahin nyo yung Grace and Glow. Meron siyang niacinamide na nakaka-help mag-brighten ng skin. 'Di ba kahit naman sa mga skincare sa face, merong niacinamide? For sure, alam niyo to. And isa pang good thing dito, ang bilis niya tumuyo. Like, tingnan mo, kanina shiny siya, 'di ba? Tapos tingnan mo. Ngayon, wala na. Oh, dry na siya. Super bilis niya tumuyo and hindi siya yung pag ginanon-ganon, super uncomfy yung feeling. No.